Ah, magandang araw mga ka-viewers. Kung mapapansin nyo, meron tayong washing machine dito. So itong washing machine na to, ah, working naman siya, okay naman siya, wala siyang problema. Pero meron lang akong gustong i-share sa inyo na problema ng washing machine na karamihan ay hindi alam kung ano yung dapat nilang gawin. Kung ang problema ng washing machine nyo is mabagal na siyang umikot. Kumbaga, pag hinawakan mo to, napipigilan mo na siya. Kapag may laman na tubig, umiikot, is mabagal na. So pagka ganun, ang problema nun is yung belt sa ilalim. Pwede nyong palitan, pwede ring hindi. Kasi tuturo ko sa inyo yung dapat nyong gawin kapag ka ganun. Kumbaga, sa madaling salita, huwag nyo muna siyang ipaayos sa mga gumagawa. Ito, kayang-kayang gawin nyo kahit babae man kayo o lalaki. Kayang-kaya nyo to. Basta ganun ang problema ng washing machine nyo, so may remedyo pa doon kahit huwag ka muna magpalit ng bagong belt. So papakita ko sa inyo sa baba. So ayan, tinob ko na yung washing para makita natin yung nasa ilalim. Meron siyang tornilyo. Ito, ito, tsaka ito. Ayan. Diba? Tornilyo yan ng motor ng washing. Ang gagawin nyo lang, uh, luluwagan nyo to ng dalawang ikot. Tagya dalawang ikot. Ayan. Pag niluwagan nyo yan dalawang ikot, basta dalawang ikot ha, para pag sinikipan nyo mamaya, dalawang ikot din yung pagsikip nyo. Para hindi mawala sa align yung belt dun sa, sa loob nito. May belt kasi yung motor para hindi siya mawala sa align. So kung papansin nyo, ayan o, may adjustan siya, di ba? Ayan, yung dalawa. Ito wala. So ibig sabihin, pwede nyo siyang i-adjust papunta rito, pwede rin papunta doon. So kapag bago ang washing machine at hindi pa siya naaayos, kalimitan yan, itong dalawang tornilyong to, andito yan sa gitna. Kasi ito, kung papansin nyo, nasa may dulo na siya. Kasi in-adjust ko na siya eh. In-adjust ko na tong washing ko. Dati kasi nasa gitna yan. So lumuwag na yung belt niya, kaya ang ginawa ko, uh, in-adjust ko siya papunta doon para yung luwag ng belt may mabatak. So ngayon, pag nai-adjust nyo na siya, uh, sikipan nyo siya ng kung ilang ikot yung pagluwag mo sa bawat tornilyong yan. Ganon din yung sikip. So papakita ko sa inyo yung loob ng sa may motor nito para makita nyo.
Tanggalin nyo muna tong cover sa ilalim. So, itong sa gilid pala nito. May dalawa siyang tornilyo. Minsan tatlo yan. Pero ito dalawa lang. Tanggalin nyo siya. Ganyan lang. So, ito yung loob ng washing. Ito yung motor. Tapos, ito yung tornilyuhan niya, yung tatlo. Yung kanina dun sa, sa, sa baba na tinuturo ko sa inyo. Ito, tsaka doon, tsaka dito. So, kung mapapansin nyo, meron siyang goma. Itong gomang to, eh, nagsisilbing damper yan o stabilizer ng motor para hindi siya mavibrate. Ngayon, yung tornilyong yan, na diretso yan sa baba, nandito. Ngayon, kung sisikipan nyo na sisikipan yan, masyadong bababa yung motor, mapepress tong goma. So, mawawala sa align itong belt. Mawawala, bababa yung motor, mawawala sa align. So, kaya nga sabi ko sa inyo, kung ilang ikot na pagluwag, yung pagsikip nyo, ganun din ang ikot. Tandaan nyo yun. Tsaka, kung iisipin nyo kasi kapag sinikipan nyo siya, eh, mukha pa siyang maluwag. So, okay lang yun. Ganun talaga yun kasi meron siyang goma. Hindi naman siya mag-a-adjust kasi nga, kung mapapansin nyo itong tinutungtungan ng goma, may mga ngipin siya. Ayan o, pansin nyo, may mga ngipin. Diba? Kaya kahit na hindi siya masikip na masikip, hindi siya a-adjust kasi nga, kakapit tong ngipin dito sa goma. Yun lang yung sekreto na gusto kong sabihin sa inyo na hindi ito alam ng karamihan na may mga may-ari ng washing machine o yung ibang mga gumagawa, minsan hindi rin alam to, pero yung iba alam to, hindi naman lahat. Huwag niyo muna siyang papalitan ng belt. Meron pa siyang option. Isagad niyo muna siya para mahumigpit itong, itong belt na to. Humigpit siya. Kasi nga pag maluwag yan, eh kailangan niyo yung luwagan, tapos itutulak niyo to. Tutulak niyo papunta ron para umatras. Tapos yung belt ay humigpit. Tapos sikipan nyo na dun sa, sa ilalim. Sikipan nyo. Kung ilang ikot ng luwag, ganun din ang sikip. So pag nagawa nyo na yon, na-adjust nyo na, nahigpitan nyo ng tama. So magiging okay na ulit yung performance ng washing nyo. So hanggang dito na lang. Sana nakatulong sa inyo yung video to. Uh, hindi man ngayon pero balang araw eh, maging reference nyo. So hanggang dito na lang mga boss. Maraming salamat.